Hi guys! So for today's video, kay nag-makeup makeup tayo guys, pang scary daw kasi mamimigay tayo ng candy sa mga bata. So yung mga pinack natin last night, ipamamigay natin right like around 4. So meron na lang tayong remaining 40 minutes. Pero, oh no, 5 pala, 5 guys. So meron tayong in-order na lechon belly pero ipapadeliver ko na lang kasi hindi ko makontak si Kuya Archie. Siguro lobat si Kuya or <clears throat> ewan ko. Pero basta pupunta dito si Kuya and his family kasi dito kami mag-dinner after magmigay ng mga candies. So yun yung plan for today. Ang ating pa trick or treat sa ating mga kapitbahay. Jacob, come here. Si Jacob, guys, sinuot niya <laughs> yung outfit niya, yung pa-costume niya, yung pang ano lang niya, pang taekwondo. Bugbog sarado daw na taekwondo. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan. So, siya daw yung player na na-beat up. <laughs> Look at that. Ayan. So, meron siyang pasa. Tapos, show the other side of your cheeks. Okay, ayan. So, meron siyang pasa dyan. May dugo-dugo pa. So, may dugo pa siya sa kamay. O, ganyan, <laughs> guys. Yan yung pa-costume niya. O, diba? Na bugbog sarado pala siya sa kanyang pagta-taekwondo sparring. At ako naman, ayan, may pa-dress-dress tayo na may mga butas-butas. Kasi parang battered. <laughs> Battered woman. So, meron tayong pasa. Ayan, may papasa tayo dito sa ating left eye. Left ba to guys? O left. Tapos may pa dugo-dugo effect. Tapos may dugo-dugo dito. Ayan, sinampal siguro to. Tapos nagkadugo. <laughs> And then, yeah, ayan lang. Pa-dress lang tayo. So, si Natalie. Nasaan ka, Natalie? Si Natalie naka full black dress siya, guys. Show me your costume. Wala kasi hindi kami nakabili ng mga ano, yung mga bigati na costume, yung ano talaga ba? Wala lang, dress-dress na lang kami guys. Kung ano lang meron dito. So at least wala pang gastos. So feeling ko nag-ano pa siya. Ano bang ginawa ni Natalie? Plano ko kasi i-braid yung hair niya. So parang ano ba? Parang Wednesday. Oh, 'di ba? Si Wednesday. Alam niyo yung movie na Wednesday? <clears throat> So yun guys. So yung aso natin, ayan, pagoda. Pagoda si aso, tulog ah. So yes guys, hintay lang tayo ng oras. At si Bossing tulog guys. Tulog si Bossing. So ewan ko kung makakasali siya. Nagtanong si Jacob kung meron bang outfit or anong isusuot ni dada nila. Wala lang, yan lang.
<laughs> Yung normal lang. So, ayan. <clears throat> So, I hope successful mamaya ang ating pamimigay. Gusto ko sana magpaano, para magpalaro ba, para enjoy din na, enjoy yung mga bata. Gusto ko mag ano tawag nito, kung sino ang nag-effort kasi sinabihan namin na mayroon kami sinabihan na sabi, Tagalog ko guys, sorry naman. Sabihin sa mga bata na mag-ano sila, parang mag-costume ba or something na makeup na nakakatakot. Pero I don't know if gagawin nila. Kung merong mag-effort mamaya, pag may makita ako, siguro bibigyan natin ng tumataginting na 100. 100 <laughs> lang pala. 100 lang guys, wala na. Naubos na yung pera ko sa pagbili ng candies. Pero at least, di ba, meron. So, I hope merong mag-effort mamaya. So, balikan ko kayo mamaya guys pag dumating na yung mga bagets. So, right now pala guys, naghintay tayo sa in-order ko na lechon belly kasi hindi natin makontak si kuya. So, papunta sila ngayon dito sa bahay para i-deliver yung lechon belly guys. Mga 4.2 kilos yon. So, yan yung pa-dinner natin mamaya. Tapos, meron akong pipino. Yun lang guys. Hindi na ako ewan ko kung anong kakainin ni Bossing mamaya. So, siguro, mag-order tayo ng pizza or something. Well, tingnan natin. Inerase ko yung ano dito, yung makapal na lipstick. Kasi parang chaka. <laughs> Chaka bells. So, ayan. Yan lang guys. Tapos, bibigyan natin ng candy yung magde-deliver ng lechon belly kasi may pamangkin siya. Oh, may pamangkin siya guys. So, bibigyan natin siya ng candy. So, while waiting guys, kain tayo ng curly tops. Gusto niyo ng curly tops guys? Lami ni siya. Lami ni. Aha. Mamaya ulit. So guys, naa ang ato ang lechon belly. So niingon si sir nga abrihan daw nato ang lechon belly kay para makuan siya ba ang iyahang ka-crispiness naa gihapon. Wow, kalami di ani guys. Ah, crispy jud niya ba. Aha. Grabe jud siya ka-crispy guys. Super. Dapat tan-awon ta mo. So, mo ni ang ato ang lechon belly guys. 4 kilos ni siya. Crispy gyud siya guys. Super.
Grabe. So guys, nakaset up na tayo sa labas. Meron na tayong speaker dito, guys. Sinet up na. Pero hindi pa na siya nagpa-play na music. Tapos, medyo sweaty tayo, guys. Kasi, nilabas ko yung car para meron silang space dito yung mga bata. So, yung car nasa labas na. And then, yeah, malapit na, guys. Almost 5 na. So, ato nang gipangari ang mga bata, guys. Kay gilain na siguro sila, mga rin na sila. Ayan guys, manghatag na ta og candies sa mga bata. Ayan na sila. Ayan na akong bana sad. Mahulog. So, ayan guys, finally, namimigay na tayo ng candies para sa ating pa-trick or treat for this year. Kasi annual talaga natin tong ginagawa para ma-share natin ang ating konting blessings na ibinigay sa atin ng ating Poong Maykapal. Yes guys, kahit pa-candies-candies lang ito, at least nakapagbigay tayo ng ngiti at saya sa ating mga kabataan dito sa ating komunidad. Ay wow, may pakomunidad <laughs> si Mama G. Yes guys, seriously speaking, talagang masaya ako na nakita yung mga bata, yung mga bagets na masaya sila guys na nakatanggap ng candies galing sa atin. At of course, yung saya na nakikita ko sa mga parents din kasi syempre masaya sila na masaya yung mga anak nila guys. At eto guys, may pa talagang in character talaga itong si Kuya Archie guys. Look at that. Talagang very good ang kanyang pa make up sa kanyang mukha na parang totoo talaga siya guys. Na sugat ba? Zombie mode. <laughs> Talagang zombie na zombie ang ano ni Kuya, yung character niya dyan. So yes, ayan si Vampirina, ayan si Marvic, and yes, andito pa, di ba? May nagsidatingan pa ng mga bagets guys. Kaya hindi ko mabigyan yung mga parents kasi noon last year, Na nabigyan ko yung mga parents, guys. But this year kasi talagang ginawa natin sa front yard. Noon kasi ginawa ko sa likod, sa may dagat. So parang hindi masyadong nakikita ng ibang mga bata. So hindi masyadong marami ngayon. Ginawa namin sa front yard siya, guys. So of course maraming nakakakita. So maraming nakakapunta. So talagang sorry sa parents na <laughs> hindi ko talaga na ano, hindi ko kayo na nasali sa mga candies. But at least, 'di ba guys, happy yung mga anak natin kasi importante yung mga bata kasi pangbages naman talaga tong mga pa-trick or treat natin, guys. So yeah, maybe next year isali ko na kayo, mga chocolates lang, tig isang sneaker <laughs> para sa parents. So yes, talagang so happy talaga guys for this year kasi success ang ating pa trick or treat. Ayan, chumichika na si Mama G dyan. So yeah, meron pa talagang nagsidatingan, guys. At pasalamat na lang talaga ako na medyo marami-rami yung nabalot natin na candies para sa mga bata. Yun nga lang talaga, hindi talaga kasali yung parents. So yeah, we're just so happy na successful talaga ang ating pa trick or treat for this year. So ayan, meron pang nahiya ata na pumasok, kaya kailangan ko talagang lumabas guys para ma-feel talaga nila na they are very welcome talaga guys na pumasok. And safe na safe sila kasi yung aso namin talagang tinago ko talaga sa kwarto namin guys para hindi talaga siya makalabas if ever na merong papasok sa bahay para uminom ng tubig. At least wala talaga siya dyan sa sala. So yes guys, ayan. Ayan si Jacob. Ayan, very good talaga si Jacob. At least nasanay sila na mag-share ng mga ganyan ba guys. So ayan, nagbabay na si Marivic and her daughter. And I think guys, mag-end na din tayo sa aking video. And thank you so much guys for watching. See you guys again next time!